Nakahanap ng kaibigan itong si Mitena matapos ngang lumayo siya sa kanyang mga tauhan dahil nga sa takot niya. Wala na kasi siyang pinagkakatiwalaan dahil hindi na niya alam kung sino ang kakampi niya at sino ang kanyang mga kalaban. Kaya todo ang ingat. Sadya namang mapaglaro itong tadhana dahil ang magkakaaway sa hinaharap ay pinagtagpo bilang magkakaibigan. Wala silang kamalay-malay dahil nga sa ibang pangalan ang ginamit nila sa isa't isa. Naging kampante si Mitena pagdating kay Terra dahil walang tigil sa kasusuyo sa kanya. Kaya naman siya ay nagtiwala. Naging kaibigan niya ito pansamantala. Subalit kalaunan ay mahahalata din ni Mitena na si Terra ay isang kaaway sapagkat nakita nga niya itong si Rikit na kasakasama nga nitong si Terra. Kaya naman hindi na nga nagpakitang muli itong si Mitena kay Terra at tuluyan siyang lumayo. Hinanap niya ang kanyang dama at dito siya ay nagtaka at nagtanong siya kung bakit hinayaan niya, bakit hinayaan nga niya na mabuhay siya na pwede naman sana ay patayin na lamang siya.
Kung
Subalit, nakita ni Mitena na loyal na loyal sa kanya ang naturang dama. Siya ang punong abala sa tagapaggawa ng gamot. Inilalako niya ito sa, kala- sa iba't ibang panig ng Lireo. At ayon sa kanya, walang ibang dapat na maging kera kundi siya lamang. Kaya naman ito ang makakatulong kay Mitena sapagkat buo ang kanyang loob, nais niyang makuhang muli ang kanyang setro at matanggal nga ito nga si Zaor na nagtaksil sa kanya. Sa kabilang banda, ang sakim na si Zaor ay talaga namang walang pinapalagpas. Nagtungo ito kung saan nakakuta nga sila Pirena at agad nilusob ang kanilang kuta. Nahirapan sila dahil nga sa may hawak-hawak na setro itong si Zaor. Ang gusto niyang mangyari ay makuha nga ang brilyante na hawak ni Pirena. Subalit hindi magtatagumpay itong si Zaor sapagkat malakas si Pirena at sa tulong din ng ibang sangre kahit ito'y walang mga hawak na mga brilyante ay nahasa ng mga ito. Kaya naman natakasan nila itong si Zaor. Ngunit ramdam nila na kahit sila ay nakatakas, hindi pa rin sila ligtas. Anumang oras ay kaya silang lusubin nitong si Zaor at ng mga nasasakupan niya. Hindi rin nila alam kung hanggang kailan sila magiging ligtas. Kaya naman nagpayo na nga itong si Nunong Imaw na kailangan na nilang humingi ng tulong sa Devas. Sa ganon ay tuluyang mawala nga ang mga naghahari-harian sa Encantadia sapagkat kung patuloy na hawak ni Zaor ang kapangyarihan at ang Lireo ay patuloy din itong wawasak sa buong Encantadia.